Mas maganda, nakita natin yung mukha na natin.
Good morning, good evening mga kahabi. Tayo sa Malabon Pet Market.
Sir!
Morning, Saray!
Oo, titinda.
Ah, bukas! Pasyalan natin ngayon ng tiyanggihan ng mga ibon dito ngayon sa may Malabon. Nagkita tayo sa may hulo, ayan. Birdie.
A few moments later.
Ayan, dito tayo ngayon. Dumating na tayo sa may Malabon Pet Market.
Thank you ah, next time ah.
Ang daming pang tao. Silipin natin ngayon. Magandang tanghali, magandang araw, magandang gabi. Kung saan man kayong naroon tong araw na ito. Ayan. Ang Tianggian mini pincher, kuya.
Kasi kung gusto paputol yan, habol pa rin yan padulong mo. Lagyan mo ng goma yan eh. Hanggang sa mabulok yan, kung sa mapuputol yan.
Goma lang naman.
May mini pincher, kuya.
Oo. Kung gusto mo maputol yan, nagtalian mo ng masikip yan. Magkano daw?
Bawas pa naman po.
Kano yung ganyan, kuya?
Apat po. May bawas pa.
4K, 4,000. Ling eh.
Ah, bubugbog kaya na kay Sakura. Hindi, maliit na lang. May edad na mga aso na.
Ilang months na to, kuya?
Dalawa.
Ah, 2 months. Mini pincher, ang ganda.
Hindi, hindi binibenta. Vlogger eh.
2 months lang, kuya.
Ah, uwi na tayo. Kanina ata hinihintay.
Ganda oh.
Apat. Lagyan ng tape, saka ka.
Mga ano sa mini pincher yan, babae?
Tama ka.
Pagka babae, magkano?
Wala pong babae.
Ah, puro lalaki siya. Kaya lalaki yan.
Unang mga kapatid kasi yan, binilang 6,000 eh.
Ah, puro lalaki. Hindi, yung kuha ko rin, ganun din.
Saan pa kayo nagbebenta ng ganyan?
Hmm?
Sa anong lugar pa kayong tiyanggihan? Ah, dito lang sa Malabon.
Kaya galing.
Eh, meron sila kuya dito, oh. Sir, pangalan niyo po?
Seyus Pablo po. Seyus Pablo.
Sais Pablo. Ito, meron kasama sila mga ano, dalang mini pincher, oh. Yung number niyo po kung sakaling meron makakita nito, ano po?
0992-369-3974.
Ah, dito lang po kayo sa Malabon.
Dito lang po. Malabon lang.
Kaya kontakin niyo mga kahabi yung mga tinitindi lang mga pincher. Thomas, ang kanilang selling price is mga kano? 4,000. Meron pa yung bawas.
May negotiable pa naman po ko.
Ah, negotiable pa. Oh. Ayun, try niyo mga kahabi, baka personado niyo yung mga mini pincher. Ang ganda, oh. Tayo na tenga, oh.
Ay, tete na tenga.
Salamat, kuya. Si kuya, meron dito mga parts ng bisikleta, oh. Mga preno, mga pedal.
Bike at saka basket.
Ah, bike, meron din pala, oh.
300.
Tayo, magkano yung mga bike mo na yon?
Yung kulay pink,
Kaya,
4.8 negotiable.
4.8, negotiable.
Yan, 3.5.
Ito, yung dalawa.
3.5 negotiable.
Ah, negotiable din.
Basket 500. Stainless, pure.
Brake.
Meron doon sa likod.
Ah, basket. Kano dyan? Magkano?
500.
Dito sa mga brake.
120 lang.
Yung 120.
Pedal 120.
120 pedal.
Buha pangunahan 300.
Pangunahan na buha, ayan.
300.
300.
Pangulian, 3 speed.
3 speed. Gano?
1K.
1,000.
Parilla, 550 hanggang 500.
550 raw hanggang 500.
Willis Bike. Willis Bike.
Ah, Willis Bike. Ayan, may number kayo?
0947-830-7870.
Pangalan niyo, kuya?
Wilfredo Ronda sa Facebook.
Ah, Wilfredo Ronda sa Facebook. Follow niyo sa kanyang page. Good morning, Kuya Aris. Mga ibon mo dito. Tingnan. Magkano presyo mo dito sa mga Lutino?
Lutino, 1.8 na lang pare.
1.8 pares na. Mga yellow bulls ba to?
Yellow Bulls tsaka Lutino.
May Lutino rin, may mix halo. Pares na yan, 1, ano? 1, 1.8.
1.8.
Ayan. Dito sa green,
Kaya mga may opa. 800 pare.
800 pares sa mga green. May opa rin dito.
Bong dito. Ito ko ah.
Dito kaya Aris,
Dito sa mga Power Blue, 700.
700 sa Power Blue. Dito sa Alps 1.
70 ko mo kay Makmak.
Itong Alps 1 mo.
2.5. 2.5 pare.
3K, pares na. Matured na to.
Ah, mature na yan.
Dito sa white, albino.
Magkano, pre? Magkano mo kukunin?
Dito sa albino mo, Kuya Aris.
2.5.
2.5 ang pares.
Ah.
Dito sa Boss Aris, dito sa cinnamon mo.
Pares nito, 2.5.
2.5 itong dalawa na to.
Ah, tapos itong palo, 1.5.
Ito, 1.5.
Ah.
Follow yan.
Okay na.
Kaya mga kabi, follow nyo yung kanyang page, Aris Rueda, sa Facebook.
Ano kaya dati?
1 hour later.
Na ano yan, nasusupa yan, oh. Tapos, post mo lang. Ang signal ulit, oh. Ang lakas pa ng sound. Ito ginagamit ko ngayon, eh.
PM na lang, no?
Okay. Anyway, good morning. Meron na dito si Boss Jun sa tabi natin. Eh, kanyang mga, ito, ano bang mutation?
Pied tsaka Ewing.
5, saka Ewing. Mga ilang months na to, Kuya Jun?
Breeder na yan, breeder na.
Tama, breeder na to. Mga hindi pa proven.
Hindi pa, puro banded lang.
Ah, puro banded. Mga ibon mo, puro banded.
O, puro banded. Ang proven lang itong dalawa.
Ano, sige, ano mo natin?
Yan, yung perso.
Ito, ano natin? Itong mutation nito,
Ano yan? Blue Opa.
blue opa. Oh.
Split play, split dilute.
Split tail, split dilute.
Lahat to yan.
Mga banded to, no?
Oh.
Dito naman sa mauve, ganun din.
Oh, split pale din yan, split dilute.
Mga ilang months na to, Kuya John?
Mga 6 months na.
6 months na. Ito sa may, ano, ang ganda, oh.
Blue Opa rin.
Blue opa rin.
Split play din yan, split dilute.
Marami siyang klase ng mutation. Dito, blue naman.
Ito, violet.
Ah, violet.
Violet Opa.
Violet opa. Yung price sa PPM na lang, ano?
O sige, kaya tawag na lang.
Ah, sige. Dito naman ang
Blue Opa rin, tsaka isang violet Opa.
blue opa, violet opa. Magaganda naman naman ang ibon mo. Dito may halo-halo. May green.
O, ito, dito yung pwedeng pili ng ano.
Pwede kayo mamili rito. May blue, may par blue, may green. Puro mga opa to, Kuya John.
O, haluan na, may opa, may hindi. Kaya pwede na lang silang pumili kung ano gusto nila.
Ah, meron din. Sa presyo, abi, kukunin natin yung number ni Kuya John maya maya.
Dito kayo yun sa Opa Pale.
O papel pareho, isang move, isang bayo.
Isang blue sa isang bayo. Ayan, Opa Pale. Oh.
Move, move tsaka bayo.
Move sa Opa Pale, oh. Breeder na to.
O yan, breeder na. Pares na yan, pares talaga.
Ayan. Pares na. Nag-breed na siya, hindi pa.
Hindi pa, pares lang talaga.
Pares pala. Ito Lutino, saka Sisino.
Disino, breeder na rin.
Breeder na rin to. Oh. Ganda.
Ito, perso.
Ito naman, ito, perso.
Isang violet perso, isang green perso.
Yan. Ganda ng ano, pagkaitim sa ulo. Oh. Mga naghahanap dyan, mga kaibon. Ito.
Ito, Lutino, split opa yan, pareho.
Lutino split opa.
Yung lalaki, split opa, yung isa, splitino.
Lalaki ang split opa, yung isa split ino, yung babae.
Sir lang.
Dito mga green fisher naman. Ayan, dito. May Pablo, may green. Yung mga pares na yan. Ito naman.
Yan, pareho, meron yan. Split pin, split dilute yan, par blue.
Parehas Pablo, no?
Oo, oh, para par blue.
Split tail, split dilute naman. Ito, dalawa na to.
Ito, isang opa, isang par blue.
Dito naman, isang opa, isang Ewing.
Opa yung green.
Opa Ewing, tapos isang Pablo. Opa rin yan yung ano, Pablo, no? Opa rin yung ano, Pablo, no? Opa rin.
Oo, oh, opa yung par blue. Para sa opa yan.
Ito laki, oh.
Yan, half euro baji.
Wow, half euro budget. Laki ng size, oh. Pares na rin to.
Banded.
100. Kung naghanap kayo dyan, mga kaibon.
O, yan ang pokusan mo, sir.
Ang ganda, oh.
Crested baji. Full crest baji.
Ganda naman nito, oh. Crested budgie, oh. Ang ganda naman nito.
Malaki na sukat niya, sir.
Ano ka na to, babae?
Lalaki.
Lalaki, ang ganda.
Meron sa akin.
Ito, lalaki ng size, oh. Ganda, oh. Ito, banded na rin to, no?
Oh, banded rin yan.
Parehas dito yan.
Ha?
Parehas dito, banded. Ito.
Oh, banded, banded lahat yan.
Lalaki ng mukha, oh. Kung mahilig sa mga budgie. Eh, Kuya Jun, dito, hanapin nyo, oh.
Ah, dito naman sa mga halo-halo.
Oh, dito pwedeng pili, baji rin.
Baji, yan. Makakapili kayo ng kulay, saka ano.
Yan, mga medyo bata yung iba.
Ah, meron bang ano, may bata. Pero may mature na rin dito.
May mature rin, may bata.
Kaya punta kayo dito sa Malabon, makakapili kayo ng mas mainam, di ba? Nakita niyo yung mga ibon ni Kuya Jun. Dito rin, ano?
Oh, yan, yung parakit.
Ayan, oh.
Pwede rin pili dyan sa parakit.
Para kahit may matured, meron ng bata pa.
Meron mature, may bata.
Kaya ganun din, no?
Oo, oh, yan.
Ayan.
Puro baji lahat yan.
Puro ba? Ah, itong area na to, puro baji.
Oo, oh, lahat ng nandiyan puro baji.
Mas maganda makapunta kayo dito para mas makikita nyo at makakapili kayo.
Ito pa.
Ito pa pala, oh. Anong kulay nito?
Cinnamon blue.
Ayun, cinnamon blue. Ayan, ganda, oh. Hanap kayo ng ano, babae at lalaki to.
Halo rin to eh. Pwede rin pili.
May babae at lalaki dyan.
Oh, tatlo, dalawa lang babae dyan. Tatlo lalaki.
O baka naghanap kayo ng kulang kayo ng babae o kuya lalaki.
Oh, yung mga excess. Oh, pwede dyan.
Pwede kayong pumili rito. Kailangan yung babae, kailangan yung lalaki, meron dito. Ayan.
Ito, mga zebra tsaka society.
Ayun, oh. Mahilig naman sa zebra, sa society. Ang dami, oh. Ah, dito naman pwede natin bigay presyo.
Pwede, 200, 150, 200 ang zebra,
200 zebra.
150 society.
Ayun. Yung society, pa-monster to eh.
Kamoster sa gold yan.
Sa gold eh. Yung maganda dito, meron pa monster eh. Kaya ito ang kabuuan ng ibunan ni Kuya John, no? Punta kayo dito sa Malabon.
Focus mo pa nga to. Yung crested.
Focus natin to. Ito. Na pang-highlight. Ayan, no?
Mga pang-project yan.
Pang project crested. Ganda ng kulay. Talagang ano siya, oh. Kumikitab eh, oh. Ito ang ano, PM lang sa presyo.
Oo.
Babae ito, lalaki, lalaki.
Lalaki, lalaki.
Ayan. Ganda nito. Kuya John, ang number mo para makontak nila kung sakaling hindi sila makakapunta rito.
09326219471.
Ayun, Kuya Jun, ha, hanapin nyo.
Bungad lang, sa bungad.
Kung madaanan nyo ang aking page, pwede nyo ano, kontakin yung kanyang number na binigay sa atin.
Pwede ka rin magpasabay, kontakin mo na lang din ako.
Ah, yun, mas maganda. May pasabay din pala.
May buyer ka, pwede natin pag-usapan yun. Pasabay mo na lang.
Ah, pwede na mag-usap sa pasabay, Kuya Jun, ano?
Oo, sige.
Yan.
Makukontak mo naman ako, nandiyan naman yung number ko.
Ayan, nakuha na natin number niya. Pwede na kayo makipag-usap sa kanya.
O kaya, kontakin ka, kamukha nung kay Dano. Ginagawa mo.
Ayan, oo. So, kaya doon sa aking number na ibigay sa inyo, kontakin niyo ako. Yan. Maraming salamat kayo dyan, ha.
Thank you, thank you.
Rolling. Good morning, Boss Mark.
Iba yun. Bayad. 300 ba dito, pre?
Pag isa lang, kuya.
Ah, may bayad si Boss Mark eh, oh.
Yan, good morning, Papa Mons TV.
Ayan. Ang ganda ng mga ano ngayon dito ah.
Makalimut. Oo.
Marami ngayong ibon si Boss Mark oh.
Medyo masigla yan. Ito, mga breeder natin.
Ayan, silipin natin.
Mga breeder natin, 500 lang sa parakit. Ang gaganda ho ng kulay niya, no?
Ayan oh.
Tapos, ang budget natin, merong 1.5 pares, merong 2,000 pares. Dito, 3,000 pares.
3,000.
Meron tayong parakit na mumurahin. Meron tayong 350.
Nasaan dyan?
Ito, to. Mga bata.
Ayan mismo. Bata pa.
Ayan. Tsaka kung gusto nyo mag-African na Opa Pale, meron tayong Opa Pale dito sa baba.
Boss Mark, sandali lang ah.
A few moments later.
Ayan.
Ayan, tuloy natin dito. Meron sinasabi si Boss Mark eh.
Dito. Meron tayong Parblo Opa Pale. Ayan. Ano na lang po, 1,000 na lang isa.
Or, oh, sige, Kuya Mark.
Parblo Opa Pale yan, 1,000 na lang po isa sa Parblo Opa Pale. Yan.
Paris yun? Ah, isa.
Hindi, isa lang po.
Isa lang, oh. Ang ganda naman, oh.
Ito naman yung ano natin, 350 na parakit, mga bata.
Mga 350 lang.
Dito,
Mix na yan, ano?
yung budget natin dito, 2.5. Tapos dito sa kabila, 2,000. At pati rito, 2,000 is pares.
Paris na yan, oh.
Itong mga parakit natin na matured. Ayan, parakit natin matured, 500 lang, pares na.
Ito. 500 lang, oh.
Siyempre, hindi mawawala ang ating pang handfeed na mako.
Yan, mga handfeed, Mako.
70, 150.
Magkano, 70 ano ilang gram?
100 grams. Ito, 250 grams.
250 grams.
Ayan, 150 lang po yan. Meron tayong probiotic dito.
Oy, bago yan, ah.
Ayan, oh. Parang Yakult po ng ano yan, ng ibon.
Ba, maganda yan, ah.
Probiotic, yan po yan. Pan-digest ng mga bakterya sa katawan ng ibon. Ayan.
Dito ako, Kuya Mark.
Ayan, kay Boss John John na po yan eh.
Ah, kay John John, ah, Boss John. Nasaan si Boss John John?
Ayan.
Boss John John! Ay, hindi, may kausap siya. Alam mo presyo.
Ayan.
So, meron mga si ano.
Eto, kung wala tayong makuwang buto ng puset, eto po yung sub, ano natin, subcon natin, kumbaga.
Hindi ano yan, oh.
May mga ano po yan, may ingredients, meron din yung buto ng puset.
Panalang yan.
Okay, maganda yan sa ibon, ano?
Maganda po sa ibon yan.
Mark, kunin nga, Mark.
Ito. Lala, ito. Kay Boss John to.
Kaya kay Boss John John, ganun din po yung price niya, 500. Tapos ang rainbow niya, 700 po.
Ito, rainbow.
Oo. Eto, 3,000, saddleback ang lalaki.
700 naman.
Ayan, ganda ng likod po niya, no?
Ganda, no? Matured na, no?
Oo, matured na.
Nag-breed na kaya to?
Hindi pa. Nag-breed na kaya?
Matured na. Tingin ko hindi pa eh, pero matured na to pangkasa na.
Dito sa society, oh.
Ang society natin, 400, negotiable pa po yan.
Yan. Ito, magandang kulay naman, oh.
O may
Yan, sa budget ni Boss John John.
Ah, ito na lang.
Oh, sa 1,000 ba to?
Boss John John, magkano yan?
800 lang pare.
Oh, 800 lang, pares na.
800. Pares na yon.
Oo.
Yan. Eh, dito sa ano mo?
Pares lang.
Anong, ano nito?
Budget kit.
Magic Kit.
Pares budget kit.
Ito naman sa mga blue mo.
Ah, mura lang yan. 800 lang natin.
Ah, mga normal.
Oo.
Kaya marami, marami kayong choices.
Maraming pagpipili.
Kaya si Boss John John, oh.
Morning.
Number ulit.
0961 700 81 66.
Ayan, salamat.
Thank you.
Boss Mark, paano ka ulit makokontak ng mga ano mo, followers mo?
Ayun yung kasama. Uy, ayun yung kasama.
0922-609-1917, Papalo, Moto Palaboy. At ang Facebook account po natin, Mark Raymond Tiangco Santos. Huwag niyo kalimutan syempre mag-bell and subscribe kay Papa Mons TV.
Yeah.
Sama niyo na rin si Moto Palaboy.
Ayun. Thank you, thank you.
Thank you!
Yeah, mga kabi, alis na tayo. Pasyal ulit tayo sa susunod. Kita-kits ulit tayo sa Tianggean dito sa Malabon. Good bird.
Why do you try to fight it? Baby, everything you say to me is too good.